Maine at Alden ang tunay na mag-asawa na noon pa ay may tatlo ng anak. Hindi ipagpapalit ni Alden sa kahit anong babae. Iisa lang ang babae sa buhay niya, wala nang iba. Talaga namang gayoon ang nasa isip ng buong AlDub Nation. At hindi na ito mababago pa ng kahit sino pa man dahil yun naman talaga sa simula pa lamang ang balak talaga ni Alden Richards. Ay ayaw na nga ng AlDub Nation na matuloy ito dahil nakikita at napapansin ng buong AlDub Nation na parang may gusto si Kathryn Bernardo kay Alden Richards. Kaya yan talaga ang totoong dahilan. Yan nga talaga ang motibo ng KathDen. Wala namang masama kung maging KathDen ka. Ang masama lang dito ay ang mag-imbento ng kwento na kinasal na at may anak si Alden Richards at Kathryn Bernardo. Dahil kailanman ay hindi ito magagawa ni Alden Richards. At talagang tinuldukan na ito na kailanman ay hindi maaaring maging si Kathryn Bernardo at Alden Richards. Alam ni Maine ang lahat ng proyekto na ginagawa ni Alden at may pag-uusap ang dalawa. Basta wag lang lalandiin si Alden at ibang usapan na yan. Hindi pwede yan. Hindi papayag si Maine sa mga sinasabi ng mga intrigira na nanliligaw si Alden. Stick to one lang siya. At yan ay si Maine lang ang pinakasalan niya. Talagang matured na mag-isip si Maine Mendoza. At kahit ano pa at kahit sino ang itambal kay Alden Richards ay talagang pagbibigyan naman niya nito. Kahit naman dati ay ginagawa na ni Maine Mendoza ito. Ganyan-ganyan din ang nangyari kay Alden Richards at Maine Mendoza. Sa noon pa man ay nagsisimula pa lang na pagmamahalan nila. Kung matatandaan nyo ay todo deny si Alden Richards at Maine Mendoza sa EB. Ngunit hindi kinalaunan ay sila pa mismo ang umamin sa kanilang mga interview na talagang mahal nila ang isa't isa, na talagang parang katulad nga ni Marian Rivera at Dingdong Dantes ang kalalabasan ng kanilang relasyon. Si Alden ay kasal kay Maine Mendoza 2016 pa. May tatlong anak sila. May anak na sila. Si Maine na ang pinakasalan ni Alden at may tatlong anak na sila. Single daw siya. Maraming anak si Alden. Panganay niya dalaga. Hindi niya inamin. 6 years old boy. Panganay na anak nila ni Maine. Itinanggi niya lahat. Kaya si Sakang wala yan. Ayaw ni Alden ng tira ni Daniel. Marami ng resibo ang nagpapatunay dyan at hindi lang ikaw ang nakakaunawa niya dahil kalat na kalat na sa internet ang tunay at mga resibo na talaga namang hindi na kaya pang pagtakpan ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya dapat ay aminin nila ito sa publiko nang sa gayon ay magtiwala na rin ang iba kay Alden Richards kahit makita pa sila na magkasama ni Kathryn Bernardo. Swerte si RJ kay Maine dahil na kay Maine na lahat. Educated, witty, multi-talented at walang retoke. Ganun din naman si Maine, swerte din kay RJ dahil stick to one lang si RJ. Kaya never papatulan ni RJ si Kathryn Bernardo. Dati pa lang, alam na alam na ng buong AlDub Nation ang mga gusto ni Alden Richards sa isang babae. Kaya nga talagang jackpot siya nang makita niya si Maine Mendoza. Talagang napakatagal din ng ginawang pagsasama ni Alden Richards at Maine Mendoza sa Eat Bulaga. Kaya talagang nakapagpalagayan na sila ng loob. Kahit naman kasi na walang ginagawa si Maine Mendoza at Alden Richards ay talagang marami pa rin ang mambabash sa kanila. At alam natin na hindi naman talaga ang mga work ang ginagawa nilang pangbabash kay Alden Richards at Maine Mendoza. Kung hindi talagang sirain ang karir nilang dalawa para umangat ang kanilang mga idol. Kaya dapat din na maganda na ikino-call out natin sila nang sa gayon hindi sila magtagumpay. Dahil yan naman talaga ang gusto ng buong AlDub Nation, ang malaman lang ang katotohanan. Hindi naman tayo nagpapalabas ng mga fake news pagdating kay Alden Richards at Maine Mendoza dahil napakarami ng resibo tayong nilalabas. At ang maganda dito, hindi naman talaga natin pinapansin ang mga bashers kung ito ay wala lamang kwenta. Ang mahalaga dito ay pinagtatanggol natin si Alden Richards at Maine Mendoza sa tamang paraan at hindi makapangsira ng ibang tao at magbigay ng mga detalye at ng mga update pagdating sa AlDub kay Maine Mendoza at Alden Richards. Si Alden Richards ay isa lamang sa mga artista na talagang napakabait, gentleman, makajos, at talagang hindi nang iisa sa mga babae. Wala ka nang makikitang ganyan. Ang nakikita ko lang na kaugali ni Alden Richards ay si Dingdong Dantes na talaga namang para lamang kay Marian Rivera. At ganun din ang nakikita ko kay Alden Richards. Dahil si Alden Richards talaga namang kay Maine Mendoza lang nakatuon ang pansin at kailanman ay hindi ito magbabago. Pagdating naman kay Maine Mendoza, nakita niya na ang lalaking disente, marangal, professional, yayamanin, para namang dinescribe mo na dito si Alden Richards. Kaya talagang kahit ano pang gawin ng mga bashers kay Maine Mendoza at Alden Richards, hindi hindi nila ito mapipigil pa. Talagang gustong gusto na ni Alden Richards at Maine Mendoza pang ilabas ito. Ngunit siguro ay nagtataka sila sa mga bashers. Si Alden ay family nila ni Maine ang priority. Talagang alam natin at nakikita natin kay Alden Richards at Maine Mendoza na priority nila talaga ang pamilya dahil hindi na ito nagsasagot ngayon sa publiko dahil kahit anong paliwanag nila at sabihin sa publiko ay babarahin at babarahin din sila. Kaya mabuti pa na i-priority na lang nila ang kanilang pamilya nang sa gayon kahit anong mangyari ay buo at laging matatag sila. Talagang si Alden Richards kasi ay napakamagalang. Talagang kung true-blooded AlDub Nation ka ay alam mo ito. Talagang si Maine Mendoza lang ang nakatikim ng espesyal na pagturing niya sa mga babae. Kaya yan ang mga istorya na dapat na tinututukan ng buong AlDub Nation at ng publiko. Na ibang-iba talaga ang tingin ni Alden Richards pagdating kay Maine Mendoza at sa ibang mga babae na dapat hindi pinagkukumpara. Dahil talagang napakabait lang talaga ni Alden Richards sa lahat ng babae at ganun din sa mga katrabaho niya. Ngunit ibang-iba ito pagdating kay Maine Mendoza. Malalaman mo talaga ang iba ang relasyon niya kay Maine Mendoza at sa ibang babae. Alden at Maine, magsabi na kayo sa lahat na mag-asawa na kayo. Huwag ninyong bayaang sirain kayo. Kawawa naman ang mga anak nyo. Kaya mahirap din ang sitwasyon ngayon ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ngunit ang mas mahalaga lang dito ay alam ng buong AlDub Nation kung ano talaga ang estado ng kanilang relasyon. At lalong-lalo na, hindi ito basta-basta masisira dahil ito ay napakaraming resibo na. Pagkita mo pa lamang sa mga internet at sa mga Google searches ay makikita mo talaga ang history ng kanilang pinagdaanan. Kaya dapat din talaga na hindi mag-alala ang buong True-Blooded AlDub Nation, lalong-lalo na kailangan-kailangan nila Maine Mendoza at Alden Richards ang suporta ng kagaya niyong mga seniors na talagang sa una pa lang ay binigyan na ni Maine Mendoza at Alden Richards ng kaligayahan.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Need a way to keep me from going crazy. Now you need some time before you can call me baby. Before you let me in, yeah, before you let me in, let me in.